Okay, at yun na, dumating na ang ating screen protector. Para sa ating, dahil may binili akong Insta three sixty X five eight K yan, uh, Essentials Bundle. Pero, kasi yan, ito, ito, pakita natin na. Meron siyang screen dito, di ba? May screen yan. So, para maprotektahan natin yan, parang cellphone ba? Di ba yung cellphone natin, ito, oh, cellphone natin, may screen protector tayo nilalagay dyan. Parang ganun yun. <clears throat> So, para protektahan yan, umorder tayo ng screen protector. Yan, oh, dami, oh, sampu. Oh, one to sawa na palit yan. Kahit makailang, ano ka dyan, makailang gasgas ka dyan, palitan mo lang. Bakit sampu ang binili natin? Oh, papakita ko sa inyo, ha. May original kasi. Ito kasi, hindi to original Insta three sixty screen protector. Ito yung original nila sa website. O, tingnan nyo. Ang original niya, yung standard lang na, uh, X five screen protector, nasa seventeen dollars yan. Diba? sixteen point nine nine. O, compute natin, ha. <clears throat> sixteen point nine nine times fifty-six point five nine. Yung isang piraso lang no screen protector na yon ay nine hundred sixty-one point four six. Yun, ang mahal, di ba? O, meron pa silang isang screen protector. Ito, ito yung isa nilang screen protector. Yung X five Cooling Screen Protector, twenty-two point nine nine naman yon. O, pagka-compute natin yon, uh, twenty-two point nine nine uh, times fifty-six point five nine, yun o, one thousand three hundred. O, eh bakit ako bumili ng sampu? Ang mahal-mahal pala. O, tingnan natin. Tingnan mo, ayun ang binili natin. H D Clear Soft. Ayan, o. T P U Hydrogel Film for Insta three sixty X five. Ayun, o. Sampu, ten pieces, one hundred twenty-three pesos lang. May delivery kaya one seventy-nine. Uh, wala akong voucher ng free delivery nito. Pero okay pa rin. one nine, one seventy-nine, sampung piraso versus yung pinakamura ng Insta three sixty ay nine hundred sixty-one, di ba? O, nasa ganon. Eh, tipid na tipid ka pa rin dito. Pero anong difference? Yung sa Insta three sixty na ilalagay mo dito na screen protector, ano siya? Yung, anong tawag nun? Parang, al-, yung, ah, glass, yung pag nabagsak mo, basag. Ito, hindi ganon.
Ah, hydrogel siya. Ito, papakita ko sa inyo sa cellphone ko. Lagi ako hydrogel ang ginagamit ko eh. Kasi, pagka hydrogel, hin-, pag nabagsak mo, hindi siya mababasag. Ano lang siya, ayan no, parang, alam mo yon, yung parang, kumbaga parang plastic lang na ganito na malambot. O, ito ang in-order ko. O, nakita nyo naman kung saan ko in-order. Kung sakaling gusto nyo po, ito ang orderin nyo. Para sa akin, ito ang mas gusto ko kasi manipis. Manipis siya, tapos pag nabagsak mo, hindi basag. Actually, nakita ko na yung X five na screen protector ni Insta three sixty doon sa kwento ko sa inyo na nirentahan kong, ah, Insta three sixty na X four. Yun din yung dahilan kaya ako napabili nito. Eh, nabasag yun. Basag yun. Ang pangit tignan pagka nabasag. Ito, ah, magagasgas lang. O, pero wag mo pa rin ibabagsak. No? O, ito, meron tayong sampu. O, magbukas tayo ng isa, no? Para makita natin kung ano yung itsura. O, yan, may mga code siya, ganyan. I think parehas lang eh. Tingnan nga natin. O, same lang naman. May nakasulat dito. Siguro ito, date, manufacturing date ito. Yan, o. O, ayan, nakikita nyo ba? two thousand twenty-five. O, July four. Siguro July yan. Or sabi mo ng, ah, April seven. Pero I think month, ano yan eh, year, month, and then date. Di ba? O, mura. Di ba? O, buksan natin to. Tignan natin. Ayun, no? Ang ganda. Yun, no? O, meron siyang ganito. Ito, basahin natin, ah. Please peel this, ano, please peel off this mask before application. Okay, so I think tatanggalin mo ito. Tatanggalin mo ito, tapos ito yung ididikit mo munang ganon, no? Pag nadikit mong ganon, saka mo, kung paano lang din tayo magkabit ng mga hydrogel sa cellphone. Ah, di bale, pag unbox natin ng, ah, Insta three sixty X five natin, papakita natin lahat ito kung paano natin ikakabit yung ating mga screen protector. Actually, isa lang naman ang gagamitin natin. Pero wala tayong option, sampu ang ibibigay nila eh. Actually, may binili rin akong ganito, hydrogel para sa aking Android. Binigyan din nila ako ng ganito karami, tapos mura rin siya. Alangan nga naman isa lang bigay sa'yo, no? Eh, mura lang naman to. So, yon. Ako po, ah, hindi ko naman siya ina-advertise. Sorry, Insta three sixty. Ah, pero mas prefer ko ito kasi ayaw ko yung nababasag. And also, ah, mas cheaper siya. Kung papadalhan tayo ng Insta three sixty para ma-i-review natin kung talagang okay ba yon, edi sige, okay lang.
O, sana suportahan nyo tong channel ko. Ah, yun, no? Di ba? Makakabili kayo nito na uh, alam nyo na na ganito yung darating sa inyo. O, sampung ganyan yan. Nakita nyo rin kung saan ko binili, di ba? I-post nyo na lang po doon. O, edi, yan. Bili po kayo, ah, nito. Wala akong ano, kung bibili kayo nito, wala akong makukuha dun, ah. Ano lang to, uh, binablog ko lang para makatulong ako sa inyo. At sana mag-subscribe kayo sa akin para rin makatulong naman kayo sa akin, di ba? O, yun po. And thank you. Yan. Uh, yun lang, oh, medyo lukot-lukot yung mga ibang lalagyan. Unahin natin yan, yung mga lukot-lukot. Yan yung gagamitin natin. Oh, ayos. Yun, oh. Sige, thank you po and please subscribe my channel.